Good morning, guys! So bago ang lahat guys, shoutout muna sa aking mga solid followers kay Yezeke Gelasio, kay Kuya Ron Vlog, kay Rex Evangelista Kamoto Camper. Siyempre, shoutout din sa ating star sender kay Marie Arnates, and sa ating solid follower also kay Sir Erwin Iloso at kay Sir Aldrich Nathan Matito. So ang tanong guys, gusto mo ba ng motor? Gusto mo ng cash? Panoorin nyo to. So yun guys, ito pala guys yung motor na dapat ibebenta ko, itong Suzuki TS100 ERZ. So dahil nga mahirap na siyang ibenta, naisipan kong iparaffle dahil marami namang gustong magkaroon nito. Kaya nga lang medyo hindi nila kaya yung presyo. So may mga nag-message sa akin, may mga nag-comment din sa post ko na iparaffle na lang itong motor na to. So yun guys, pagbibigyan natin sila, ipaparaffle na lang natin tong motor. So ang presyo per slot ay 1,000 ay 100 pesos lang ang per slot. So 100 pesos per slot itong ano natin, itong Suzuki ERZ natin, itong project bike natin. So meron tayong 700 slots. Magkakaroon tayo ng 700 slots. So meron din tayong mga consolation prize. Ipopost na lang natin yon kung paano din yung mechanics. Then baka meron ding ano guys, kasi halimbawa may grand prize ay may nanalo. So yung winner natin, baka ayaw niya ng motor, so pwede naman i-convert into cash. Halimbawa, ayaw niya tong motor, gusto niya ng cash. So ang gagawin na lang natin, i-convert natin into cash. Pero ang cash na makukuha niya ay ano lang, ay 45,000 lang. So ganun lang guys, 45,000 lang yung makukuha niyang cash. Kasi nga ang benta ko talaga dito sa motor ko ay 60,000. So syempre, mamimigay pa tayo ng ano guys, mamimigay pa tayo ng 5,000 sa lucky sharer natin. Magbubunot tayo ng ano, magbubunot tayo ng sharer natin, itong motor natin. So dapat pag shinare nyo, naka ano kayo guys, naka-public yung share nyo, yung post nyo. So dapat naka-follow din kayo guys sa aking Facebook page para makita ko rin kung ano yung shinare nyo. So yun lang guys, paki-follow na lang ang aking page, ArkiRJ Adventures. Thank you!